Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kumusta po kayo? Okay, so nakita ko po, pareho kayong itong isa umiinom sa pamagitan ng kaliwa, ikaw naman kumakain ka sa pamagitan ng kaliwa. Hindi niyo po ba alam na yan ay pinagbawal ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Hindi po, Ustaz.
Ah, so ang alam niyo, pwede lahat kahit saan ang gamitin niyo. Okay, so bibigyan ko po kayo ng payo tungkol po sa paraan po ng pagkain at pag-inom. So ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, la ya'kulanna ahadun minkum bishimalihi wala yashrabu biha. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, huwag kakain at huwag daw tayong kakain sa pamamagitan ng ating kaliwang kamay. Huwag, ibig sabihin, dapat daw kanan po yung gamitin natin. Kahit nakaliwiti po kayo, ay kanan po ang gagamitin natin. Wala yashrabu biha, huwag din daw kayo iinom gamit daw yung kaliwang kamay. Fa inna syaitana ya'kulu bishimalihi, dahil daw ang syaitan o demonyo ay kumakain daw gamit ang kanyang kanang kamay. At kapag din daw siya umiinom, wa yashrabu biha, at kapag daw siya ay umiinom ay gamit din daw niya ang kaliwang kamay. Kaya hangga't maaari, huwag niyo na pong ulitin na yan po ang gagamitin niyo yung kaliwa sa pagkain at pag-inom dahil yan po ay gawain ng syaitan. Naintindihan po?
Maraming salamat po, Ustaz, sa iyong paalala sa amin.
Okay, walang anuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.